So what is up mga padi? It's me again, Ryan Cortez from Ride with Ry. So ngayon, may panibagong agenda tayo. So samahan nyo ako. So ang agenda natin ngayon ay bilan ng lunch yung misis natin. So pupunta tayo ngayon ng Quirino mga padi, samahan nyo ako sa biyahe natin. Plus may pag-uusapan tayo habang bumabiyahe, di ba? So para hindi naman boring, di ba? So ang pag-uusapan natin mga padi is, bakit nga ba ako nagba-vlog? Nagmo-motovlog, di ba? Bakit pinasok ko bigla yung pagmamotovlog? So yun yung pag-uusapan natin mga padi. So samahan nyo ako habang bumabiyahe tayo pa Quirino. So magtago muna tayo dito sa ano, sa truck, init eh. So yun na nga, bakit nga ba tayo nagmo-motovlog mga padi? Sa akin personal lang to, hindi ko alam sa ibang motovlogger or sa ibang vlogger, di ba? Pero sa akin ito, sa, ito lang yung opinion ko. Kaya ako nagmo-motovlog dahil gawa ng gusto kong nasi-share ko yung experience sa inyo. Napapakita ko sa inyo yung mga iba't ibang lugar na pinupunta namin ng kasama yung mga tropa ko, di ba, pag bumabiyahe kami. Ayun lang, parang ang sarap lang sa pakiramdam na may-share mo sa ibang tao na hindi mo kakilala, katulad ng mga audience mo sa YouTube, di ba? Mga strangers yan, eh, hindi mo kilala yan. Kumbaga, iilan lang yung mga kakilala mo dyan, ganyan, ganon, di ba? Ang sarap lang i-share sa kanila ng mga bagay na ano, uh, gusto rin nilang maabot. Kunyari, tulad nito, four fifty S R, uh, hindi naman lahat sa atin may big bike na four fifty S R, tas yung mga nagbabala, natutulungan namin na kung natutulungan namin sila na kung ano ba yung pakiramdam na may four fifty S R, di ba? Kung ano ba yung mga na-encounter namin mga problema sa four fifty S R kung meron man, di ba? Yung mga ganong bagay ba mga padi. Kumbaga ang sarap lang mag-share ng moments na meron ka sa ibang tao na hindi mo naman ganong kilala or mga basta strangers mga padi pag nag-upload sa YouTube, di ba? Ito nga, real talk nga eh, mas sumusuporta, mas susuporta pa sa'yo yung mga strangers na hindi mo kilala sa sa YouTube eh, pag nag-upload ka mga padi. Totoo yan.
Yung views mo na ganto, ganto kataas, gan-, ganyan karami, halos yan, mga hindi mo kilala yan, promise. Kumbaga yung mga naakit sa video mo, ayun yung mga hindi mo talaga kilala mga padi, promise. Kaya sabi nga nila sa'yo, ibang tao susuporta sa'yo, hindi yung mga kakilala mo. Masusuporta sa'yo yung mga hindi mo kakilala. Kamote. Kasi ako based on experience yun mga padi eh. Halos karamihan sa naging views ko sa YouTube is talagang yung mga, may ilang mga kakilala ko, mga tropa ko, which is nagpapasalamat naman ako, pero mas ang mas susuporta talaga sa'yo is mga strangers talaga. Maniwala ka sa akin, one hundred one percent, mga strangers yung totoong susuporta talaga sa'yo. Na out of nowhere, isipin mo, hindi ka naman nila kilala, tapos kinilig pa nila yung video mo sa YouTube, di ba? Ayun yung masasabi ko sa inyo, padi. Mga strangers talaga ang tutulong sa inyo sa pag-angat. Kasi ito pa, tawag dito, ako nagpa-vlog ako dahil, hindi dahil sa kita sa YouTube ha, hindi ganon. Ako nagsimula ako mag-vlog, ang goal ko talaga is may share lang lahat ng na-experience ko dito sa motor na to, lahat ng mapupunta ko sa motor na to, yung mga makakasama ko sa, dahil sa motor na to, di ba? Ayun lang yun sa akin, kumbaga bonus na lang yun pag naging ano kayo, nag, nag-boom ka sa YouTube, tas kumikita ka. Ano na lang yan, bonus na lang yan mga padi. Ayun lang yung sasabihin ko sa inyo. Kunyari, nag, nagsimula kayo mag-motovlog, nag-try kayo mag-motovlog, di ba? Sinimulan nyo yung channel nyo, gumawa kayo ng sariling channel nyo. Kumuha kayo ng camera, bumili kayo ng camera. Tas nag-video-video kayo. Tapos isinet nyo yung goal nyo na kaya kayo nag-motovlog dahil sa kita sa YouTube. Mape-pressure lang kayo niyan mga padi, promise. As in, one hundred one percent din, mape-pressure kayo sa sarili nyo niyan. Na kada dapat lagi ka pa nagbibideo ka, ang sineset mo lagi sa mindset mo, kailangan ganto, kailangan ganyan. Naku po, may pressure ka talaga. Kaya yung kung isa ka sa mga aspiring na motovlogger or nagsisimula na or magsisimula pa lang mga padi, dapat i-mindset mo na ano, na paglalabas ka o magmo-motovlog ka, i-enjoy mo lang ba yung moment ng ride nyo, di ba, ganyan. Kumbaga huwag ka mag-set ng, ng pressure sa sarili mo na ano, na mahihirapan ka rin na habol mo yung views, gato ganyan, gato ganon. Mape-pressure ka lang yan kada labas mo sa pagmumotor eh. Kung magagawin mo lang yung normal na ginagawa mo, di ba?
Kasi ang hirap niyan kung ipe-pressure mo yung sarili mo habang nagmo-motovlog ka, di ba? Hindi ka makakapag-focus yan, lagi ka nakatingin lagi sa numbers. Mahirap yun, dapat enjoy mo lang yan habang nagmamotor ka. Ang sarap kaya ano, no, pag nai-share mo sa ibang tao yung mga ginagawa mo lang dati na hindi ka naman naka-video, pero ngayon mas iba lang dahil naka-video na, naka-record na lahat ng ginagawa mo, di ba? Nakatulong ka pa, na-share mo yung mga iba't ibang bagay, lalo na kunyari kung yung channel mo is about mga tutorial, di ba? Magagamit mo yung skills and knowledge mo sa ibang tao, nakatulong ka pa ng husto, di ba? Eh ako more on about sharing lang ako sa pagra-ride ko, kung anong nangyayari sa amin pag nagra-ride kami, ganun lang, ayun lang yung gusto ko na i-share. Okay, pag may ini-install ako dito, sinashare ko rin, di ba? Pero hindi ko pinipressure yung sarili ko na kailangan ko maabot yung gantong views, maabot yung ganyang views. Kung tutuusin nga, pag nag-upload ako, hindi ko tinitignan talaga yung kung ilang views na eh. Hinahayaan ko na lang yung, ayun nga, yung mga audience sa YouTube na sila na lang yung maka-appreciate ng craft mo, yung, yung gagawin mong video. Kasi editing pa lang mga padi, alam nyo naman yan, na hindi basta-basta yung pag-e-edit, di ba? Lalo na pag hindi mo naman alam kalikutin yung mga tools dun sa editing app mo, di ba? Mahirapan ka talaga. Doon pa lang, effort na yun eh. Tapos ang sarap pa, di ba? Kunyari, ako experience ko, nakapaglabas ako ng ganitong video. Tapos sabihin natin pumalo ng one thousand views. Para sa akin, goods na goods na yun eh. Gawa nga na yung one thousand na yun, hindi mo naman talaga totally kilala yung mga yun eh. Tapos magko-comment pa sila ng mga good vibes na comment, di ba? Nakakatuwa talaga. Kumbaga yung pagod mo, tsaka yung ano mo dun sa pag-e-edit nun, nung araw na yun, talagang bayad talaga. Gawa ng kahit pa paano, may natutuwa, may nakaka-appreciate ng effort mo sa pagmumotor, sa pag-e-edit, di ba? Kaya salamat sa mga nakaka-appreciate ng mga ginala- nilalabas natin TikTok videos natin, sa mga YouTube videos natin, sa mga shorts yan, ganyan. Solid kayo, kaya maraming maraming salamat sa inyo. So next naman natin itatakel, ano, sa bakit nga ba ako nagmo-motovlog. Gawa nga ng mas marami kang magiging kaibigan sa daan mga padi. Promise, as in. Kunyari ito sa stoplight ha, kunyari ayun, tumitingin yung katabi mong motor. Magugo, kahit di kayo magkakilala, yung kumaga yung mutual connection nyo yung sa pagmamotor, di ba? Magiging tropa mo rin yan, magtatanguan kayo, di ba? Na-appreciate niya yung bike mo, na-appreciate mo yung bike niya, di ba? Ganun lang yun mga padi. Ang sarap kaya pag nagmamotovlog, parang ang dami mo magiging kaibigan talaga. Example ko na lang sa inyo yung experience ko rin ha. Simula, nagsimula ako niyan sa pinagsabay ko yung TikTok tsaka yung YouTube mga padi.
Simula nung tumaas yung mga followers ko sa TikTok tsaka yung mga engagement ko sa mga tao doon, isipin mo, sa hindi inaasahang pagkakataon na kasama natin si J M Barrera tsaka si King, di ba? Kaya kung nagnanais kayo, panoorin niyo yung vlog, yung vlog ko kasama sila, nagtumambay kami sa Mo tsaka nagpares kami. Kasama si Seven Living, kaya shoutout sa'yo, Kuya Lee. Di ba isipin mo yun mga padi, dahil sa pagbo-vlog ko or pagmomoto, dahil sa pagmomotovlog ko, isipin mo nakasama ko yung dati kong pinapanood lang sa YouTube. Lagi ko lang nakikita sa video. Ngayon, nakasama ko pa, di ba? Nakausap ko, nakakwentuhan ko, nakakulitan ko, di ba? Imagine mo yun. Kumbaga sa akin, yung mga bros ko, idol ko talaga yan eh. Pinapanood ko pa lang yan dati nung di pa nagmamotor si J M eh. Yan, yung buong bros ko na yan, pinapanood ko talaga. In-invite niya ako na sa tambike nila. Yun, tuwan-tuwa ako men, grabe. Isipin mo, out of nowhere, makakasama mo isang J M Barrera tsaka si King, di ba? Hirapan siya magmaniobra. So, eh, dito tayo dadaan para maganda-ganda. Recording pa naman tayo eh. So, yun mga pate, yun yung mga rason ko ba't ako nagmo-motovlog. Na kahit hindi naman ganun kataasan yung mga views natin, di ba? Kahit pa paano nakakapag-share ako sa inyo, nag-, nagkakaroon ako ng bagong kaibigan, di ba? Kahit pa paano natututo kayo sa mga <laughs> D I Y shit natin. So tapos ito mga pati, ito yung pinakahuling reason ko bakit ako talaga nagmo-motovlog. Share ko sa inyo. O, di ba? Lingunin talaga ang four fifty S R mga padi.
Head turner talaga tong motor na to. So ayun na nga mga padi, ang main reason ko bakit ako nag-motovlog is gusto kong gumawa lang ng gumawa ng video, maging memory siya pagka kalaunan, di ba? Para if ever na kunyari, example, tumanda na tayo, tumanda na tayo, tas may mga apo na tayo, di ba? Isipin mo pag napanood ng mga apo mo yon, di ba, na ay ito pala dati si Ray, ganito pala dati yung ginagawa niya, gato ganon, gato ganyan, di ba? Buddy Banks, naputol yung pagbibideo natin, gawa nga ng nalobat yung unang battery natin, so nagpalit muna tayo. So nandito na pala tayo banda sa Intramuros, hindi ko alam kung saan bandang part to, pero sa Intra na tayo mga buddy, palabas ng Kalaw, tapos bibili muna natin ng McDo yung misis natin, tapos idadala na, dadali natin sa kanya. Kaya yun, sa, samahan nyo muna ako sa biyahe ko mga buddy, papunta sa Quirino, para madala natin ng pagkain yung misis natin. So tara, let's go go! Aray, sana all. So ayun mga buddy, balik tayo sa pinag-uusapan natin. Nawala kasi ako, narinig ko yung GoPro bigla namatay eh. Kaya nat natigil ako sa pinag-uusapan natin kanina eh. Kaya nga, so Victoria tas si Victoria. Sheesh. So ayun nga mga padi, ang main reason ko kung bakit ako nagmo-motovlog is gumawa ng gumawa ng sobrang raming memory sa pagmamotor mga padi. Para pagtanda natin, pagtanda ko, lalo ako, tsaka yung mga nakakasama ko sa vlog, is mapapanood namin in the near future, di ba? Pag matatanda na kami, tas habang nagiinuman, di ba? Pinapanood namin yung mga kalokohan namin sa daan, yung ride namin sa ganto, sa ganyan, di ba? Kaya ayun ang pinaka main reason ko mga padi. Mag-ipon na mag-ipon ng maraming memory sa pagmamotor. Kasi ang solid ng pag naipon yun mga padi, di ba? Para magiging siyang series sa YouTube. O, di ba? Panibagong kaibigan nyo, kahit di naman nila ako kilala kasi nakababa yung helmet ko, di ba? Kaya ang saya rin mag-motovlog mga padi, promise. Kaya sa mga aspiring dyan, tuloy nyo lang yan mga padi. Magkikita-kita rin tayo lahat sa taas kung pala rin, di ba? Sasama mo lang talaga ng effort tsaka tiyaga, di ba? Kaya kung ikaw isa ka sa mga aspiring motovlogger ngayon, huwag kang titingin sa numbers mga padi, promise. Huwag kayong magpe-pressure sa sarili nyo. Kunyari ikaw, motovlogger ka, tapos yung itong kapwa mo ganto, ganto na yung views niya, di ba? Pag ganun, huwag kayong mape-pressure, huwag kayong maiinggit. Kung gawin nyo sa sarili nyo, mas improve nyo pa yung sarili nyo, di ba? Tignan mo kung saan pa yung ikagaganda ng video mo. Meron nga ako napapanood, hindi naman ganun kagandahan yung camera niya, pero yung content, yung loob, yung laman ng quality ng content niya is goods na goods talaga, kaya pinanonood siya ng tao kahit hindi ganun kaganda yung quality niya. What if pa kaya pag nabigyan ng kamerang maganda yun, di ba?
At isa pa mababahagi ko sa inyong mga tips mga padis, suportahan niyo yung mga kaibigan niyo nagmo-motovlog para suportahan din kayo if ever na kayo naman yung nagmo-motovlog, di ba? Kumbaga, pag nagbigay ka ng suporta, babalik rin sa'yo, suporta, di ba? Kaya yun, shoutout sa mga kagrupo namin, yung buong S R Squad. Pag naglalabas kami ng video, todo nood talaga yung mga yan. Tulad ni Sir B N yan, shoutout sa'yo Sir B N. Number one ano natin yan sa lahat ng motovlogger sa grupo namin, taga-suporta talaga sa lahat yan. Walang pinipili yan, kahit ano ka, bago ka, bago ka nagbablog yan, papanoorin niya yun. Basta yung video mo about sa S R Squad. Tapos bonus mo na lang na ano, shoutout mo na siya, tuwan-tuwa na yon. So shoutout sa'yo, Boss B N. Alis ka na para dumating na yung aray natin. So ayun, orderan muna natin yung misis natin dito sa McDo. Samahan nyo pa rin ako hanggang sa Quirino mga padi. Diyan lang kayo. So yung mga sinabi ko kanina mga padi, ayun lang yung sariling opinion ko kung bakit ako nagmo-motovlog. Kung bakit ko rin pala sinimulan mag-motovlog. So ayun, gusto ko lang talaga magpasalamat sa mga sumusuporta sa akin, sa channel natin, pati sa TikTok natin mga padi. Maraming maraming salamat talaga sa inyo. Tanggal muna akong gloves para ano, makapagbayad ako mamaya. Hindi ko mabubunot yung pambayad kung naka-gloves tayo eh. So ayun tayo na mga padi.
Hi po, welcome sa McDonald's drive-thru. May I order, please?
Available po ba yung chicken sandwich niyo po ma'am? Yung chicken fillet sandwich po.
Chicken fillet sandwich, ma- Yes po.
Tas ano, isang ganun po, tas ano po, uh, yung may fries and drinks po.
Sorry?
Yung may kasama pong fries and drinks.
Okay. Medium fries na po ba?
Ah, uh, yung, opo, yung ano lang po, medium lang po. Tas yung drinks niya po, pwede pong pa-upgrade po ng coffee float po. Ice coffee float.
Coffee float po ba?
Opo.
Ay, sir, sorry for waiting. Bali chicken sandwich po with medium coffee float and medium fries po.
Opo. Opo.
Yan lang po, sir.
Opo, pa-request na lang po ng coffee float po, pa-secure na lang po ng lalagyanan po. Kasi lalagay ko lang po siya sa bag ko po eh.
Alright. Sa last window for payment. Salamat.
Thank you po.
Magkano po yung total po ng sa akin, ma'am? Magkano po yung total po ng sa akin po? Pa-request na lang rin po ng ketchup po, mama. Padagdagan na lang po. Wait lang po ah. Sana hindi matapon tong coffee float. Kundi yari tayo sa misis natin. Patapon na lang po ng resibo po. So ayun mga padi, mission success naman siguro tayo sa inyo na na-share ko sa inyo yung ano, mga reasons ko kung bakit ako nagmo-motovlog. So ang last mission natin is ihatid to sa misis natin nang hindi natatapon, tsaka mainit pa. Para masarap-sarap siya kainin mga padi. Daya, nagsignal pa kaliwa para kumanan. Kailangan natin suotin yung gloves natin kundi may mayayari na naman tayo kay Boss B N tsaka sa mga ibang subscribers natin na ano. Dito tayo nagsusuot ng gloves, which is totoo naman talaga sila. Hindi naman talaga tayo nagsusuot ng gloves dati. Gawa nga hindi tayo sanay, eh ngayon, marami na nakakapansin at sa pag-iingat na rin natin syempre mga padi. Nagge-gloves na talaga tayo. Sakit talaga tumunog ng A R dito sa ano, sa four fifty S R <laughs> mga padi. Punit kung punit talaga yung kalsada. Konting shembot-shembot na lang. Kaya sa coffee float natin, kapit ka lang dyan sa bag natin sa likod. Kasi pag natapon to, okay lang naman. Kaso gagastos ulit tayo kaso may mas malapit naman na McDo dun sa kanila. Pero ang hassle kasi. Kaya kapit ka lang dyan, ice coffee float. So tara, dito tayo magantay. Message ko muna yung misis ko na nandito na tayo para alam niya. So yun mga buddy, nag-reply na. Pababa na daw. So antayin na lang natin any moment. Andyan na yan, bababa na yan. Para tayong ano na ito, Food Panda. Exclusive lang para sa kanya. Sheesh! Bumanat pa ng ganun. Victoria niya walang headlight. Nakatakip ng sticker. Para mukhang race bike kunyari. So after na ito mga padi, bounce na tayo. So antay lang tayo. Waiting game muna tayo mga padi. Hindi ah, sawa na nga sa video eh.
Mamaya sa bahay pag uwi ko.
Ano to? Ay, ba't may price?
Siyempre, para busog-busog ka lalo. Eh, ayoko. Sa'yo nga yan eh. Tatambay-tambay ka pa dito. Kaway ka muna sa vlog natin. <laughs> Bye-bye. Sige na. <laughs> Kainin mo na yan ah. Maubos mo yung price mo, hindi ka pa umakyat. Naka-open pa yan. Recording pa yan eh. <laughs> Sama natin lahat ng kumakain ka. Naka-video na yan. Bye-bye. So yun mga padi, mission success na. Good shit na tayo dun. Plus one hundred pogi points na tayo sa kanya mga padi. <laughs> Charot. So ayun, uuwi na tayo mga padi. Kaya kung nandito ka pa sa dulo ng part ng video na to, maraming maraming salamat sa panonood mo palagi. At hayaan mo ako makabawi sa simpleng pagbigay sa'yo ng sticker kung nakasalubong mo ako sa daan. Hingi lang kayo mga padi. So ayun lang, titake ko lang tong time na to mga padi para magpasalamat ng lubos talaga sa inyo. At sa walang sawang suporta nyo sa channel ko, sa TikTok natin. Kaya maraming maraming salamat sa inyo. Ingat kayo palagi sa daan mga peace. At ride safe sa inyo. At kita-kits tayo pag kung sakali man mga padi. Sana magkasabay tayo sa daan, di ba? Para super angas nun. So ayun na mga padi, babush. And sa next video ulit mga padi, kita-kits tayo. Bye bye. So itong nasa harapan natin pa, mga padi, nanghihingi ng bomba. Manghihingi lang kayo ng bomba, akong bahala sa inyo mga padi, promise. Pagbibigyan ko kayo. Sabihin nyo lang bomba. Dali na, huwag na kayo mahiya. Ako na nga lang magbibigay sa inyo, nahiya kayo eh.
<laughs> Nagtuturoan kasi sila kung sino mag-sesenyas ng bomba eh. Eh nakikita ko naman na, kaya ako na lang, tayo na lang magbibigay mga padi. Kuya.